Napakahalaga nung ginawa ng administrasyon na ito na binaligtad yung ating corruption trends of, of the previous administration. Kasi pag walang rule of law, yung mga korporasyon na okay lang sa kanilang maglagay, okay lang silang wag magbayad ng tamang buwis, parang sila yung nagkakaroon ng tinatawag natin competitive advantage. President Aquino has walked the talk. Ginawa niya yung sinasabi niya. Nung inaresto nila yung dating presidente at inaresto ang tatlong senador, pinalitan natin ng isang Chief Justice. Dati iniisip ng mga tao, ay untouchable yan. Pero ngayon, nasa piitan. The strong message has been sent. Dahil dun sa rule of law, yung good governance na tinatag ng administrasyon nito, yung ating foreign direct investments from two billion umakyat to six point two billion. Ang laki nung tinalon natin, thirty-three places ng mga bansang nilarangko ng World Economic Forum. At sinasabi ko nangyari yon dahil sa anti-corruption agenda, dahil sa reform na ginawa ng gobyernong ito. Dapat lamang ng bawat Pilipino matuto tayo at siguraduhin natin na sa susunod na mga administrasyon, ipagpapatuloy natin.